Paano magiging smart TV ang aking ordinary lang na TV guys. So yan na guys. Gumana na siya, gumana. Ayan. Ayan, hello guys. Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, sa video pala na gagawin ko guys ay ipapakita ko sa inyo kung paano magiging smart TV ang aking ordinary lang na TV guys. So hindi ito smart TV ha. So ipapakita ko sa inyo kung gagawin ko tong smart TV guys. So may in-order ako sa Shopee. Ayan. Ito yun guys, oh. Ito yung in-order ko sa Shopee. Ayan, TV box siya. At yung kanyang nakalagay sa box is MXQ Pro 4K siya guys. Ayan, so ito yung gagawin natin para magiging smart TV ang ating ordinary na TV guys. So ayan, buksan na natin. Sana gumagana siya guys, no? Kasi yung ibang item ko sa binili, minsan may damage talaga, hindi maiwasan yan guys, may damage siya. So ito sana ano siya, gumana, hindi siya damage ano. Ayan, ilagay muna natin ito guys. Ayan, so may ano na pala siya guys. May kasama na siyang wire, yung sa HDMI, saka yung kanyang charger. Saka may remote na din siya guys. Ayan, may remote na siya. So ayan, kasi may nakapagsabi kasi sa akin guys na bili daw ako ng ito, MXQ, para yung ordinary ko na TV magiging smart TV siya. So hindi na natin kailangan bumili ng smart TV, no? Napakamahal pa naman ng smart TV. Siguro nasa mga 10K ata, 8K to 10K. So, sabi na bili daw ako nito MXQ. So try natin guys kung gagana siya. Sana gumana, no? So tabi muna natin to. Yan guys. So install muna natin siya, no? Bago natin siya isaksak doon sa saksakan doon sa likod. Siya pala guys, kung bibili kayo nito, dapat meron kayong wifi. Kasi wifi lang yung kailangan dito guys. Wifi lang kung kailangan. Kung balak yung bumili ito, kailangan may ano kayo. May wifi kayo para gagana siya.
Sa mga nagbabalak na bumili nito, bago kayo bumili, ay magpaano muna kayo ng wifi. Kasi sayang naman kung bibili kayo nito tapos wala kayong wifi, eh, hindi nyo pa rin ito mapagana guys. So kailangan pa rin ng wifi. <clears throat> Ayan. Saan ba ito ilagay? Ayan, dito pala ito ilagay guys, oh. Ayan, oh. Itong ano niya. Ayan, try natin dito. Ayun. So ito yung kanyang charger guys. So hindi ito chargeable ha. Dahil may charger sa ito talaga yung isaksak doon sa saksakan guys. Hindi ito chargeable. So ayan, ito yung kanyang remote. Ayan guys, kung nakikita nyo, may ano siya. May YouTube, ayan oh. YouTube, Prime Video, Google. Ayan, may Disney. Ito yung mga ano niya guys. So ayan. So ito yung kanyang HDMI na wire. Yung sa dulo nito, ito yung isasaksak natin doon sa TV, doon sa likuran guys. Ayan, dito yun guys. Oh. So nakita ko lang kasi sa ibang video guys, yung paglagay nito. Kaya inano ko na. Ayun, na patay na yung ating TV. Ayan. Sana yung remote. Ayun. So ayan guys, nalagay ko yan oh. Eh, wala na ba ibang lagayan dito? Ayan, mayroon ditong ano, USB. Pwede pala ito sa USB guys. USB 2, USB 3. Ayan, mayroon din ditong lagayan ng headset. Ayan, may USB 4 pala ito guys. Yung nakikita ko sa ibang video no, nilagyan niya ng ano, yung pwede pala itong lagyan ng mouse para mapadali na yung kung ano saan mo gusto pumunta, sa YouTube ba, yung manonood ka ng sine, mas mapadali daw kung paano. Dapat may YouTube. Yung iba kong nakitang video nito, may mouse siya, tsaka ano, yung tawag doon, yung keyboard, para pag mag-type ka ng mag-search ka, madali lang daw. Pero pwede na naman dito, mano-mano lang natin guys. Ayan, may arrow naman yan, oh. Ayan, arrow, tapos enter mo lang yung okay dito. Ayan. I-okay mo lang.
Ayan, so dito siguro yung nilagay yung mga kung ano, yung keyboard niya tsaka mouse. Ito alam ko to sa ano to, side set. Kung meron kang speaker, no, yung malaking speaker, <clears throat> bilhan mo lang ng cords, yung 2 in 1. Dito yung 1, tapos yung 2 yung kulay red at saka puti. Doon mo ilagay sa speaker para malakas. Pwede ka na mag-video okay. Ayan, yan yung purpose natin guys. Pag meron akong speaker na ano, maliit, lalagyan ko ng cords. Tapos ilagay ko dun sa <clears throat> ano, yung 2 in 1 na cords, lagay ko dun sa speaker. Eh, pwede na ako mag-video okay. So yan guys, so nalagay na natin, no. So ilagay na natin dun sa likuran. Try natin kung gumana. So ayan, inuulit ko guys, yung mga nagbalak bumili nito, so kailangan talaga siya ng wifi, ano. So kung nagbalak kayong bumili, so ano, magpalagay muna kayo ng wifi. So yan guys, punta na tayo sa likod. Lagay na natin yung kanyang HDMI. Ayan, nasa na ba yun? Ayan, so ito yung ano niya guys, oh, ito malapad. Ayan. Ayan, nalagay natin guys. Itong tatlo na to guys, sa ano ito? Sa GSAT. Yung tatlo na yan. So ito yung sa likod ko guys. Ayan, sa likod ng TV ko, ayan oh. Meron siyang USB. So kailangan pa rin yung TV niya, dapat flat screen siya, no. Tsaka merong lagayan ng HDMI. So ayan, ito na yung ating MXQ Pro 4K siya guys, no. So bali 5G siya. O, malakas yung kanyang signal siguro nito. Ayan, ito naman yung aking GSAT. Ito yung GSAT ko guys. So ayan, hindi pa pala natin nasaksak. Ayan, saksak muna natin. Ayan. So napakadali lang niya i-assemble guys, no. So ngayon, try naman natin kung gagana siya guys.
So ayan na, nalagay na natin yung guys, no. So try na natin buksan. Ayan, naka-on na siya. So wala siyang signal, no? Kasi naka ano to eh, naka-EB siya. So dapat ilagay natin siya sa HDMI. Ayan. Ayan, ito pala yung remote ng TV ko. Ayan, so dito nakita ko na yung HDMI na nasa remote guys, remote ng TV. Ayan. HDMI. So yan na yan guys. Ayan. So ibig sabihin na okay siya guys, no? Ayan na siya guys. So kailangan natin pumunta sa kalang para makita nyo guys. So kailangan natin pumunta sa settings. Wait lang. So ayan guys, punta lang tayo sa settings, no? Para doon yung i-connect muna natin sa Wi-Fi. Ayan, nasa settings na tayo guys. Ayan. So ayan guys. Ayan guys, so nakikita nyo guys. Ayan, meron siya nakalagay na network, sounds, display, apps. Ayan. So dito tayo sa network guys. Yan, dyan tayo sa network. Para ilagay natin yung ating password ng ating wifi guys, para makaano na tayo. Magka-signal na, no. So ayan na guys. Ayan, nakita nyo guys. Ayan, connected na tayo, no. So hindi ko lang pinakita yung paglagay ko ng password, ano. So ayan, connected na tayo sa aking wifi. So back na tayo guys. Ayan. So ayan, punta tayo sa, try natin sa YouTube. Ayan, dito tayo sa apps. My apps guys, ito. So okay lang.
So yan guys. Yan, nakikita nyo, yan, may AirPlay. Yan, para sa cellphone guys, no. Ayan, para sa cellphone, meron din siyang Play Store. Pwede ka dito mag-download siguro. Ayan, may settings. Meron siyang update. Ayan, may music. Ayan, may Netflix siya guys. So hindi ko alam kung gagana ba dito yung Netflix. So dito muna tayo sa YouTube. Kasi sa Netflix guys, no. Iwan ko na, hindi ko pa na-try yung Netflix. Parang may bayad yata yan. Saan na ba? Ayan, YouTube. Ayun. Ayan na guys, no. So, ayan, kung gusto natin manood. Ayan. Ayan, ganyan, no. Oh. So, ayan na guys. Gumana na siya, gumana. Ayan. Salamat naman, eh. Gumana na guys. Ayan, so pwede na tayo manood dito ng mga music. So, subok tayo ng isang ano, isang movie, no. Ayan. Ayan, so ito na guys, gumana na siya. Ayan, pwede na tayo dito manood ng music. Tsaka mag-video okay, pwede na rin. Dito na lahat guys. Ayan, dito tayo sa search. Try natin. Ayan. Try natin dito yung karaoke guys, mga karaoke song. Para masubukan natin pag may makabili na akong speaker. Ayan. Ayan, nag-loading. So ayan, na-open na guys, no. So napakabilis lang yung kanyang signal, no. Basta pag may wifi ka lang guys. So ito.
Nagbabago na ang katawan natin at age 50 plus.
So ayan. Kita nyo na guys, gumana na siya.
Kaya Centrum.
<clears throat> So yan lang gagawin nyo guys, sa mga walang smart TV dyan, kagaya ko. So ayan, ito na yung solusyon guys para magiging smart TV yung inyong ordinary na TV, no. So bumili lang kayo nito, mura lang to sa Shopee guys, 400 plus lang. Sabay na yung shipping, 400 plus. At hindi na kayo kailangan bumili pa ng smart TV, no. Magkano yung smart TV? Nasa mga 8K to 10K ata yan kung hindi ako nagkakamali. So yun guys, sana'y may natutunan kayo sa aking ginawang video ngayon. Ayan yung aking ordinaryong TV na magiging smart TV na guys. So ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ayan, shout out sa inyong lahat guys. So yan, bye bye.